Dahil bigayan na ng ayuda. Ayan, pumila-pila muna tayo. Napakahaba ng pila. Ayan. Di alintana yung init, ulan ng ating mga tropa dyan. Para makapila lang. Inabutan pa kami ng ulan. Oh my God. Traffic na. Pero kailangan pumila para sa ayuda. Ayan, nakapasok na rin tayo. Nasa loob na kami ng Philippine Arena. Sports Arena yan dyan sa may Pasig.
Baba, baba, baba.
And tuloy-tuloy pa rin ang pila. <clears throat> Nakaakyat na kami sa bandang ibaba. Ayan, may pila pa rin. Nakaupo, ganyan po kahaba ang pila nung time na yon. Dahil sayang din naman yung ayuda mula sa AKAP program ng DSWD. Ganyan pala first time ko rin nakapasok dito sa may Philippine Arena na ito. Ah. Maluwang din pala ito sa loob. Ito yung ating mga tropa ng mga empleyado po ng MMDA. Para po kami po yung beneficiary ng AKAP program ng DSWD. Maraming salamat po. Ayat na naakyat na ako sa taas. Yan po yung baba na bahagi ng arena. Napaka dami po ng tao dyan. Mahigit libo-libo po. Sa wakas, nakapasok na rin po kami mga kapuknat. And sarap. Aircon ang loob. And nagbibigay ng instruction yung DSWD. Chinecheck yung aming mga papers, requirements, kung may kulang.
Pagsisimula ng ating ikalawang taon, asahan ninyo na mas marami pang mga probinsya ang ating mararating upang bigyang katuparan ang mga pangarap upang matamasa ang mga pinakakinakailangang mga serbisyo hatid ng nakikinig nating gobyerno para sa ating mga Pilipino.
Para dyan pa lamang sa babae, may tama na. No? Nandyan din po yung Bagong Pilipinas Caravan, serbisyo Caravan ng Bagong Pilipinas. Ayan, pwede po kayo mag-follow up dyan, mag-inquire ng kung ano yan, may NBI, PSA, nandyan, PhilHealth, Pag-ibig, SSS, nandyan po mga kapuknat ang serbisyo Caravan ng Bagong Pilipinas mga kapuknat.
Ilang araw na serbisyo caravan. Ipakita rin sa video ang mga ahensya inyong napuntahan.
Maraming salamat!
I-post lamang ang video hanggang bukas gamit ang #UKPPSFExperience.
At isa sa kami na biyayaan ng ayuda mula sa DSWD.
Madali lang, di ba?
Malaking tulong na po ito sa amin.
Join na!
Lalo na po, minimum wage earner lamang po kami. And maayos, so far maayos naman yung pila pagdating sa loob. Sa labas lang may kahirapan dahil mahigpit ang pagsusuri at ang mga buntis at PWD pati senior citizen ay may meron naman po silang mga priority lane.
Nandun sa huli, nahuli sa akin. Naunahan ko pa.
Sa ganun hindi man po mahirapan ang ating mga may problema. Ayan ah.
Maraming salamat po. Bagong Pilipinas.
Sa pagsisimula ng ating ikalawang